Ayan, finally, na-display ko na siya guys. So, ito na guys yung mga <clears throat> dinagdag namin na uh, bouncing clay na nabili namin dun sa, na nabili ng partner ko dun sa tagsasampungan na shop. Ayan, dun sa bodega na may mga tagsasampu. Yun yung nabili niya na tag fifty-five lang doon yung isang pack. Pero doon sa Divisoria basement is sixty-five na lang ata yung pinakamababa. Kaya doon ako mga angkat ng mga ganyan. And then guys, yung mga baril, dito ko nilagay. Yung mga baril ko naman guys, dito ko nilagay. Ayan. Actually, tatlo lang yan kasi susubukan lang daw muna namin. Ayan, guys. Tapos itong mga pana guys, dito ko siya nilagay. Ayan, para bungad agad, makita agad ng mga bata na may bago ako. Yung bubbles, diyan ko na lang din nilagay. Before kasi guys, dito ko siya nilagay. Pinalitan ko na lang ng mga surprise toys. And then dito sa gilid guys, as you can see, dito ko na nilagay yung aking samurai giant spada. Ayan siya guys. Masyadong marami ang pana, kaya nilagay ko na lang ang iba dyan. Kung mapapansin nyo, apat na lang siya guys, which is lima dapat lan. Kasi yung may damage nga, ay! Lumalabas aking kuting. May damage nga yung isa, kaya binigay ko na lang sa aking baby Pia. So, ito pa, isa pang bago namin guys. Dinagay ko na lang dyan. Binawasan ko yung sticker dyan. Nilipat ko na lang siya guys sa ibang area. So, yung mga stickers na naiwan na lang dyan is ayan. Ayan. Ito pa guys yung kabuuan ng ano ko. Ayun pa pala guys, yung bagong stickers andun nakalagay. Tapos itong aking bagong yoyo. Ito lang yung yoyo ko dati guys. Ayan, isa na lang siya oh. Tapos yung Rubik's Cube ko, tatlo na lang. Kaya bumili na lang ulit siya, yung partner ko doon ng isa pang pad ng yoyo. Ganyan lang siya, metallic yoyo. Tapos ito, bagong sticker ulit yan niya guys. Dinagdag ko lang siya dyan. So ito pa guys, yung mga dati kong panda, yung last haul ko. Ayan pa yun. Ayan. Tsaka ko na lang siya pinaglalagay. Nare-arrange ko na yung iba dyan guys para mag-ano. Tapos ito na guys, dito pa din sa pwesto na to, ang pinaka bestseller ko na ayan, item. So, kaya madami yan siya guys. Ayan, madami yan. And then, Tapos guys, yung mga balloons, naglagay na lang ako. Nilagay ko na lang dyan. Yung isa, tapos yun yung pangalawa. Wala akong iniwan guys, dinisplay ko lahat. Tapos yung tattoo, nilagay ko na din dito guys. Ayan, hindi pa naman yan masyado mapapansin, kaya okay lang kahit dyan muna. Eh, pauubusin ko muna kasi guys, yung mga nauna. Ayan. To be honest guys, medyo tumamlay itong mga tinda ko kasi meron na akong kaparehas na nagtitinda na din ng mga ganitong items guys. Yes, nakakasad. Pero ganun talaga. Kailangan ko na lang pagbutihin yung pagdi-display at pag-isipang maigi kung ano mga items yung wala doon sa kanila para hindi kami magkaparehas. Mga pads-pads din kasi yun sa kanya, sa kanila doon guys. Yung body pala guys ito. Ayan. Ito pa yung bago ko na namang aangkatin. Ay, maubos na yung mga candies ko guys. Kaya mag-aangkat na ulit ako niyan. Iipunin ko lang yung puhunan ko and then mag-aangkat na ulit ako ng panibago. Para laging puno yung paninda natin guys. Para hindi magsawa yung mga bata. Gusto kasi ng mga bata laging puno yung tindahan pagka mamimili sila. So ayun na guys ang kabuuan ng kabuuan ng aking paninda ngayon. Na may kuting na gusto lumabas pero hindi naman makatalon. So, ayun. So ayun lang guys ang aking mai-share sa aking mga paninda. Na i-display ko na yung mga pinamili ng partner ko dun sa D V. So until next vlog. Bye-bye guys.